Okay, doon sa mga katanungan, lalo doon sa wala pang alam kung nasaan yung main fuse ng Honda Tmx 125. Nandito sa mismong tabi ng battery. Ayan o, ito. Ayan o. Aalisin lang ito tapos yan o. Ibubukas. May reserva yan dyan. Ayan o, may reserbang fuse. Kaya in case na may mag-spark dyan, may dumikit sa body, o may maling lagay, ito kaagad ang puputok. Kasi ito yung main bago makapunta sa lahat dyan, dito dumadaan sa fuse. O yan, gano'n lang ha. Doon sa mga wala pang alam, at doon sa mga katanungan kung nasaan yung fuse ni Honda Tmx Alpha 125, o ito na yung aking kasagutan. Madali lang namang hanapin. Basta nasa tabi ng battery. At aanuhin lang, hihilahin lang. May reserba pang kasama ito. Okay, gano'n lang.